Why did you want to go abroad and why Australia?
So why Australia? Ang sagot ko talaga, why not? <laughs> Pero kidding aside, actually, pag tinatanong ako ng mga tao, even my husband, pag tinatanong niya ako, "Bakit ba gusto mo mag-abroad? Bakit ba gusto mo maging OFW?" Hindi ko talaga alam sagot. Pero feeling ko, it all boils down to self-fulfillment. Kasi ever since talaga, gusto ko matry mag-work abroad. Na parang, siguro yun nga, self-fulfillment. Kasi para lang masabi mo din na, ah, na-try ko, na-experience ko mag-work abroad. And Australia kasi, actually, ang kwento kasi talaga, ang plan ko talaga, either Canada or Australia. Yung Canada, andun kasi yung tita ko. Kaya lang, pag doon kasi ako, naisip ko, student visa doon. Eh, ayoko naman mag-student visa. So, dito sa Australia, napili ko kasi una, andito yung job na related. Kasi since nag-start ako mag-work 2014, sa Australian company na ako. So, ever since. So, yung job ko talaga and yung progress ng career ko, lahat Australian.